So, what's up mga kabalaybay? Magandang hapon po sa inyo lahat. Papa, ay, ngayon po. Ng huh? Pagawa ang video? <laughs> mm. <laughs> ay, ah! ngayon po mga kabalaybay. Ngayon po, ay birthday na aking may bahay. Kaya po ako ngayon ay magluluto at kilang surprise sa hindi po niya lang, ay pagluluto ko po siya ngayon. At nga po, magluluto po tayo ng pansit at magluluto din po ako ng lechon. Wala akong iniangal ba sa lechon. Tapos eh, ito po yung ating mga sangkap sa pancet So, ayun po. Mamaya, eh, dadating na po siya mga 9pm. So, bumili na rin po kami ng aking panganay na anak ng, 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 cake. Tsaka ng kandila. Kaya mamaya, kita isla sa lapang tayo mamaya. Yan, lulutong muna ako. <laughs> so, so, what's up mga kabalaybay? Tapos na nga po tayo magluto ng pancet at ng lechon. Ito na nga po. Yan ang ating finish product, yan ang ating lechon, gulat, at yan ang ating pancit. At ayan nga po, nagluluto na rin po ako ng kanin. So ngayon po mga kabalaybay, sa loob po ng dalawang taong nakalipas na birthday ni misis, lagi pong bahaw nga binibigay na cake. Eto, may na naman po tayo, ayan. Ayan. So, yan po muna huli aking bibigay sa kanya na cake. Pero may mong siyang cake dito na tunay. Ayan. Paibigay ko sa... Pakikita ko sa inyo. Ayan. Ayan po kanyang cake. Sa so, akin muna pong ibibigay. Ayan, baho uli. <laughs> Titignan po natin kung ano reaction niya. <laughs> so, mamaya. Ang tayo na lang po natin. Ilang minuto lang. Sige, so, mga 30 minutes na lang po. Datating Tingnan po siya. Ayan. ayan. Sa so, up ko muna itong bahaw. At sa so, muna akin po, po blood. <laughs> ayan muna akin ibibigay na cake uli. <laughs> Patatlong taon na niyang lagi may baho na cake. Ay <laughs> sige, antayin dahil natin siya. Da, bye <laughs> Ito na nga, dumating na mga kabalibay. <laughs> Diyan natin. Okay, hawak baby. Hawak, hawak, dali. Let's go, dali. Ah. Kaya nga ka. Kanta, dali. Open mo, open. Ah. <laughs> Cumpleaños feliz. Again. Okay. Okay. feliz. Puso do. feliz. <laughs> <laughs> Kutanos. <laughs> Kutanos, feliz. Kutanos, feliz. Hindi <h�a> <halihan> <halihan> daw niyo matanggap eh, matanggap na, ano, baho ulit. Pailan taon na yan? Ilang taon ng bahaw? Apat na taon na yata ang bahaw. <laughs> <laughs> Apat na taon ng bahaw. Ay nako. Apat na taon na laging bahaw ang cake. Sorry, <laughs> <laughs> na po na. Ito kik Bale mo! Siyempre para yung rewa Este, este, este. No, con este me quemo. No, ya ya. Papá, me va a salir fuego. ¡Enseguida vuelvo! Ah, eh. Apreta. Algo, al algo, algo es algo. Vamos. ¿Sí?

Happy birthday. Birthday happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ingat, baka lumaglang yung kandila. Wish! Oh, to na na yan ha.

Eh, primero, Lento, luego, Papito. ¿no? Oh. La de. La de. Con alegría. Uh, ah, vale. Pensaba que uh. estaba apagado. Eh. Pero mírate primero, que, que no sé. ¿Lo le tolé? La sala. La uh -huh. Commercial, <laughs> commercial lah papa ini kaya pula ini mal, eh, kaya pula kah Nako, nako. Okay, kaya naman, tu tu game. Oh. Ah. Hmm. Good. Estás, rápido? <laughs> yeah. Ay, ¿Qué me vas a decir? Ay, yeah. ¡Feliz cumpleaños, mamá! ¡Te quiero! No. No, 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 oh. <laughs> ¡Mamá! ¡Ay, no ese ¡No, ese. <miguale> oh, no, no. <miguale> <miguale>

Happy birthday. Happy birthday to me. nag a to big mga tubig nyo? tubig mo. ko tubig Kung lang araw kanina nakakain ng ferry fare. Tubig nyo kuya. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ang ilang agwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Sit down here, amore. quiero tomar Oh, baby, what's up, man? Huh? primero. Let's go. Let's go. Let's go. Let's oh, go. bali bali, bali Kaya solo pancit o babas? Ako. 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 na sa sabe bien el vigo. Sa... Mama, ay, sabas? Ha? Sabas? Kasi, niya lang Mama, sabi, bien Bihon el chedi. Bihon ba? Isotang naman yun? Eh, Happy birthday, Happy birthday, Feliz. Happy birthday, Feli! Happy birthday, Feli! Happy Let's pray, let's pray. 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 Let's Uh, asawa at aking lahat ng pamilya. Salamat po at salamat din po sa buhay na pinagkaloan mo sa amin at sa lahat ng blessing at sa mga pagbain na sa harap kami ngayon. Maraming maraming salamat po. Maraming sa sa sandali ng nga mga kasama ng kalan mo, sa ng loob mo. Ito para nang salamat. Hindi mo po kami ng mga mga, mga sa araw-araw. Patawan mo kami sa mga sala para ng tawag namin siyang kakasala sa amin. At sa so, at edo mo kami sa lahat ng kasama amin. Thank you, thank you po God. Thank you po, thank, thank you. Thank you. Ay, thank you. Thank you. you. Amen. Kain yeah. ah, na. <coughs> <coughs> na na! Pag-in! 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 pag in Untuk sepatu, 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 Golden. golden golden. sepatu, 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 De que sabes un totón, viendo todo. Cuando en tu, tu cumpleaños vamos a invitar a Aztea, en tu cumpleaños, no en mi cumpleaños. No cumple. De la de Koya, de la de Koya. Yo lo he dicho a la tuya. A la tuya, ¿a quién quieres, el Ah, sí

Happy birthday, Feli. Yeah. Happy birthday. Pa pa na, jakala bella, pa. Ha. Bye bye. Pancit, un poco de pan. Ayan, tapos na sila kumain, kaya naman magpapastel na. Abay, hindi pa tapos kumain. Wala kang pastel ngayon. No, es que no wala kang cake. No, no, que yo no quedía. Hm, abaka stegado, hindi pa tapos ang iyong pagkain. Oo. Hm. Oo. Es que yo no quería pastel. Ah, <laughs> menos hmm? stegado no wala ka kahit ano.

No ¿Sí? la me perdemos acá, Así que, ¿piensas al final va a tomar pastel o no? No. Oye, has empezado a cortar. Ay, ya. Bueno, te yo no quería. Yo, uh, no quería, yo no quería. ¿Está estoy hey, no? <inaudible> <laughs> <key> Tenemos que haber utilizado ese truco de cómo, cómo conseguir cortar pastel sin que haya una parte dura. Dame, cheche, borrache. ¿Qué? Es que. Es importante. Goodbye, justo mamá. Tu porción, mamá. Tu porción. Es mi porción, es sí, para ti? No, la es primera. Para que hay la que y para allá No, el primer trozo siempre es para el cumpleañero o cumpleañera. A ver. Claro. Tradición es oh, tradición. No te hago eso de su buena. Esa es su buena. Esa es su buena. ¿A ¿quién le toca ahora? Es como un bebé como su su mamá. ¿Se puede, mamá? Yo voy a coger mi trozo uh. ahora. Apo yaya mo suso mo, suso. Ah. Ayo. Ako din suso budi kesa ko! Ah, ano no, no, ano si nandulis? Ayo, tasa dinaman ako ni baby. Kaya pala hindi tinanggap yung binibigay ko. mas malaki pa ako kuni. Pero es mas grande. Labuyo ko yaya. Yolopeo igual. Kinalesido. Está bueno. ¿de qué? ¡está bueno! ¡está bueno! ¿qué? ¿Qué? ¿Qué, qué Pópate, está bueno ¿Quién? ¿quién ha elegido? ¿el pastel? sí entre papá y yo mm -hmm. está buenísimo. está el bueno, bueno pero... pero aún bueno, ¿no? ¿no? no el mío es <laughs> <laughs> <¿tú, ríe> <laughs> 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 el mes que viene, ¡aún! ¡no! ¡la tuya es ahora! ¿Por qué video, vídeo hoy tiene gracia? ¿Por qué todo eso na gracia? Dante va para un... ¿Qué no? Uy, ako sa almas sarap yung almas sarap. mas kaya na kami. Ang mga kami yung pansit Ayon mga kablaibay, hanggang sa muli Salamat po sa pagsama sa amin pa ipag-celebrate sa birthday ni May... ni Mises na kami bahay. Bye-bye. Thank you Bye -bye. po falta, sa inyo lahat. Bye-bye. やった